Ang laki ng huli.
Palaki na ng palaki, oh.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali si Bossing po ay galing sa bayan at siya po ay namalengke. Bumili po siya ng mga isda at ah, iba pang mga pwede pong pang-ulam namin. Yan daw po ay stock lang po namin yung iba sa rep. Pang-ulam-ulam po. Ah. At magluluto na rin po ako dahil si Becca po mamaya ay nandito at itutuloy po ulit niya yung pagpipintura dito po sa aming kusina. Ayan po si Bossing kadadating galing palengke.
Binili ko kay Ate Glady.
Oh, dami mo naman biniling pa, kuya.
O, tapos ito yung mga pabili mo ah.
Tapos,
Ito ay galing kay Ninang Pas.
ah, nakita mo sa bayan.
Nakita ko sa bayan. Reject daw yan. Eh, madami. Eh, pinagbibili din niya.
Ah, ah, ay pinahi pinahingi ka na lang.
Ay sabi, sa, sa kay Ninang ay may kasag na ako doon binihay na kaunti. Eh, papahingi ko sa iyo.
Ah, <laughs> saan? Nasa fish pond.
Hmm.
Ah. Ito po ang binili po ni Bossing.
Akin na kukunin niya na.
Bossing, li- ano ito? Ilagay ko muna sa rep.
Palilinisan ko na.
At si Bossing po ay may binili ring paa po ng manok ay lilinisan daw po muna niya. Diyan po ang lulutuin po namin ngayon.
Hindi ko na, di, di ba hindi ko na pinatanggalan doon at nag,
Bakit?
ay sabi sa akin, eh, mag-antay ka. Sabi ko, sabi ko, huwag na kayo, ako na lang ang tatanggal.
Ah, ayan po, bali nililinisan po niya yung paa po ng manok.
Tatanggal lang yung kuko.
Lulutuin po namin adobo. Ayan po, bali nalinisan na po ni Bossing itong mga paa po ng manok. At ngayon naman po ay naglilinis na po siya ng pakoy. Ako naman po ay magluluto na ng ng ampalaya. Yung ampalaya pong bigay kay Bossing. Ayan po at luto na po itong ating ginisang ampalaya. Ayan po, bale ito yung mga pakoy na nalinis na po ni Bossing at ito po ilalagay ko sa rep. At si Bossing po kanina ay bumili na rin po ng isdang...
Dang, ito po'y, kuwan na.
Wow!
Ito ay, ano tawag dito, parang pirit na yung parang lumaki tambakol o yellow pin.
Ah, iyan. Pag lumakihan eh.
Mm.
Ay, dito yung anong, anong tawag?
Ay, pirit.
Akala ko ay kuwan. Burubuto.
Iba-iba ang burubuto, busing.
Ah, iba pa.
Ba, meron papakita oh. Ganito ang burubuto.
Ah.
Ito yung tinamot lapad ito, yun ay bilog. Oo. Paminsan-minsan po kami nabili din ng isda na galing sa dagat at nakakasawa din po naman yung sa fish pan.
Bibigyan po natin ng isda si Adjaw. Ni- Tinatanggalan na rin po ni Bossing ng hasang. Nililinisan na po.
Mm, yan.
Tinanggalan na ng bitok at hasang. Okay na ito.
Salamat. Ang kuya pinahingi ng ampalaya ay... Salamat ate. Ah. Ayan po, bali magluluto na rin po ako nitong paa po ng manok. Ito po yung ating mga ingredients. Sa pressure cooker ko po lulutuin para malambot na malambot yung ating manok. Yan guys, at gigisahin na po natin ang bawang at sibuyas. Lagyan na po natin ang toyo. Ang naipakita ko po pala kanina ay patis. Yan, lahat po ng ingredients ay ilalagay na po natin. Suka. So, lalagyan din po natin ng oyster sauce. Lagyan na rin po natin ng kaunting tubig. Yan po, bali, nahalo ko lang po. Ito po ay tatakpan lang po natin at palalambutin po natin ng mga 15 to 20 minutes. Si Bossing po pala ay bumili rin ng balat po ng karning kalabaw. Anong ginagawa mo?
Dinadaran ko yung kuwan. Balahibo.
Para matanggal na.
Mm-hmm.
Dinadarang po ni Bossing yung balahibo. Para po matanggal yung balahibo.
Hindi tsaka ako kakalisin ng bago.
Ayan po si Becca, bali tinanggal na po muna yung kortina. At siya po ay magpipintura dito ah, sa aming hindi na pinturahan.
Ako'y biglang naging uh, pintor. Pero na-enjoy ko naman.
Biglang naging pintor si Becca. Ayan guys, at kuluan na po itong aking nilulutong paa po ng manok. Si Bossing naman po ay nagbabali na nung kanyang balat at laman loob po ng karning kalabaw. Ito po ay binabanlian laang at ito po ilalagay din lang muna po sa rep. Ayan po si Becca. Nagpipintura na po dito ah, sa gilid.
Mamaya na lang, baka dadating natin sila Milot kaya.
Hindi mo alam, ati yung nasa bayan ay may naasikaso. Tingnan nyo naman po ang aming ano, pikasi na rin po. At bayan po si Teo, bagong ligo. At Tita Adyaw ka muna. Ah, Kami po ay may dumating na bisita.
From Pateros.
Sila po ay from Pateros.
Baby, mag-hi ka.
Ay, ikaw ah.
Yan, thank you so much po sa pasalubong po nilang hopya. Yan, may dala rin po silang itlog na maalat. Thank you po sa pasalubong. Ayan po, kumakain lang po sila at kami po ay gagala po sa palaisdaan.
Kain po tayo.
Kain po.
Sige po. Ah. Yan po ay isdang salmon. Yan naman ay binili namin sa galing dagat naman po iyan.
Kain na po tayo.
At si Becca po ay kakilala pala yung may kaibigan po si Becca na kakilala pala ni na ate.
Oo. Kaya siya pala dating taga Mauban.
Ah.
Eh, dahil taga Pateros, taga doon yung napangasawa ni Sister.
Dahil nag-asawa na, hindi na lagi umuuwi
Ah.
Yeah.
kaya
Tapos si Becca naman po ay may mga kaibigan doon.
Oo. Doon po yung iba ang tradition sa ano, sa Mauban ako naghawak doon ng binyag, eh parang kasalan doon.
Biruin mo naka Oo.
<laughs> Oo po, may pasabi.
Oo, oo.
Abay, doon po yung napunta ko, may iba't may pabunutan pa.
Oo, tapos sa gabi yung parang may kita ka pa rin.
Oo, sila po kahit binyag ay may patulay pang ganun noon.
Eh, oo, meron. May patuloy pa akala may kasal.
Saan po pangalan niya, ma'am?
Ano po, ah, Rose na lang po.
Hello, Madam Midori. So, meron kami bisita ngayon from Pateros. Baka po kilala mo siya.
Hello, Midori! Ang aking ano, dati kalaro.
Siya po si Ate Rose.
May ano nga, may suman nga po pala ako.
Oo.
Ayan.
Ay, dami naman.
Kilala ko pa kaya nito ni...
Oo, yung ate ko nag-alaga sa kanya.
ah, okay.
Mm, yung ate ko naman nasa La Union ngayon.
Nasaan ba?
Palitang mundo. Mm, yung pala kilala mo din Ate Midori.
Mm. Napakaliit lang po ng mundo. Yung palang mga kaibigan ni Becca ay mga kababayan ni ate. Ni ate.
Yung po'y tuwan-tuwa sa akin, ako'y nag-host doon, ay ano, ah, di talagang binonggahan ko. Natuwa, ayan, sige. Hindi, tapos na.
Hayaan mo na lang po diyan. Ako na lang mag ah, lalagay sa lababo.
Wala, kaya naman. Lagay mo na lang po dito.
Becca, kami muna ay paano ha, pa-fish panda.
Sige, sige po.
Ikaw naman ang ba?
Ako hindi muna makakasama at ako'y uh, pintor of the day.
Ay, pero kung gusto mo sumama, pwede mo na.
Ay, hindi tatapusin ko na bukas ako hindi na makaka may gawa na bukas.
Ah. Biglang naging pintor si Becca. <laughs>
Nag-enjoy naman na ako so far.
ah, nag enjoy daw naman po siya. Kahapon pa, pag tinatanong ko siya daw po nag enjoy sa kanyang ginagawa. Ah. Basta di kay dahan-dahan lang din ang kilos at baka ikaw ay malinsad. Ah.
Oo.
Ayan po at kami papunta muna ng fish pond. Gagala lang muna po para makarating po si... Ano pangalan mo? Hindi.
John John, Melissa.
Melissa.
Melissa. Sabi mo Melissa, baby.
Melissa. Sabi mo, Melissa po.
Melissa po.
Para po makarating si Melissa. Melissa po. Si, ang pangalan pala yan ni Ninay. ah. Si Ninay ay Melissa.
Ito, Melissa Pay.
Sila po ay from Pateros. Tapos ay sila po ay papunta ng Mauban, Quezon. Ay dumaan muna po dito sa amin. At sasamahan po namin ni Bossing sa palaisdaan para makarating po sila doon. Mag-hi ka!
Hi ka, hi ka sa vlog.
Hi!
Oo. Shoutout mo si mama saka si papa, please.
Shout out Mama, Papa.
Ayos, tumingin ka sa camera. Shout ma, shout out please. Shout out mama.
Shout out Mama, Papa.
Ah, tumingin ka sa camera.
Tingin ka sa camera.
Shout out Mama, Papa.
Yeah.
Yan po, bali na dito na kami sa labas ng palaisdaan dito sa kalsada. Namumulot po sila ng pilaway. Napulot na yata ni Bossing ay kaninang umaga.
Meron, meron.
Ayan, yung mga bilog
At kami po ay maghuhulog uli ng similya ng alimanguhan.
Yung baby alimango ba?
Mag-hi ka baby sa vlog ni Ate Nels.
Tara po. ah.
Hello, Ate Nels.
Ito yung taguan bossing. Ayun, ayun sa plastic.
Oo. Oo.
Taguan bossing ng tilapia. Ayun sa plastic.
Maputik laang at dito laging naulan na.
Yung vlog nyo nga po kahapon. Ay ko, naku, malakas
Oo.
Pero kapag ganito naman pong araw ay mainit.
ang ulan.
Bandang hapon umuulan na.
Oh, yun na.
Pinakawala na yung ano.
Hindi ko siya nakikita.
Yun, alimango dito. Saka yung pagkain.
Wow! Ayun o.
Ano ito?
Alimango.
Ano mo? Plastic.
Naglinis ng isda si Bossing ngayong mga hasang at bituka.
Tawag na kayo doon.
Tara na po dun. Si Bossing ay mabilis maglakad. <laughs>
Parang kuya ko po yan.
Bossing, mauna na kami ha.
Yung mga kamote ni Ate Nels, oh.
Pula to.
Pasensya na lang po dito. Tiya, ang talagang mga alaga ni Bossing na manok ay <laughs> hindi maiwasang may ipot.
Sabi ng anak mo, na, napapanood ko lang, tapos ngayon, nandito na tayo.
Sabi niya, dati napapanood ko lang ngayon, dito na tayo.
Nakita mo na, nakarating ka na.
Ano po yung ano nakaraan na ginulay niyo po, yung mahaba, yung sa ganan?
Kahit pa paano yung school ni yung school ni Nini, malapit lang.
Ay, na puno ay busain.
NU.
Yung busaing.
Oo, yan ay, yan ay mahahaba, ah, yan ay bangkawan.
Yung bangkaw.
Ah.
Parang kalahati lang na yan ang haba. Ah.
Oh, nagupot na naman.
Pahinga muna po kami dito at <laughs> mainit. Hello, Melissa.
Ay,
Nakarating ka na dito?
sabi niya nga po eh.
Napapanood mo lang.
Napapanood lang, tapos ngayon nandito na tayo.
Ilang taon na po si Melissa?
Seven na po.
Ah.
Nakaka-seven lang po ng March. Pero po ang dami nagsasabi, ten na daw.
Oo, malaking bata.
Oo, malaki po.
Ah. Magandang bata pati.
Thank you po.
Ah.
Ano masasabi mo? Kahit sulit ang pagod.
Yung, yung ganito ni Bossing hindi ginagamit eh.
Ay, hinanap ko nga po yung ano at sabi ni Bossing kasi gagamitin na daw niya.
Ah.
<laughs> Matagal sa tabihan.
Sulit sa pagod na.
Nakita, nakita ko nung binigyan eh.
Sulit ang biyahe.
Opo.
Yeah. Suka ako.
So, na,
Hmm. Paano ba naman yung bus? Grabe. Kung makapapa.
nasa likod lang kasi kami napapwesto.
Ah.
Nung nakakabalik-balik na kami rito, eh, may nag-alok naman ng lupa.
Kaya po nakabili po ako.
Kaya nakabili kami dyan.
Ah.
Tapos subdivision na po yun.
Hmm.
Maliit nga lang po 179.
Ah. Saan po dito sa
Up, opo, diyan po sa buyan.
Sa buyan po mismo.
Ah.
Pinilitan. May nakuha po kami na ano doon. Bossing, gamitin mo na yung Shimano mo.
Si kuya daw po ay magtitisting mamingwit.
Di nga makita yung ganito ah. Yung motor? Yung motor.
Ah.
Ay, nakita mo na ba yung motor na gano'n?
Ay, awan ko. Marami doong ano eh, titingnan na lang.
Taas ng tubig, oh. Oh!
Wow! Nakain ka na ito, Melissa?
Wow, baby! Wow! Baka kagating ka niyan.
Alimango.
Lima ngayon, baby. Thank you po.
O, busing eh, ah, ano mo na sa plastic.
Ah, sige, dut-dutin mo. Daddy, sabi ng anak mo.
Oh.
Dinudut-dut-dutin. Ay,
Ah, Brenda, hawakan mo, dali. <laughs> Hindi naman siya nani, hindi naman naninipit.
wala lang yung nakatali yun eh. Hindi lang nakatali yun. Ganon si Bossing mag, ano, magtali.
Oo, hindi ka masisipit.
Lalo na pag nilagay mo yung
Kaya lang masakit din yung makatur ko yung mga gano'n na.
Oo.
Oh, pero pag nilagay mo anak kaya sa freezer, nagyayelo, tulog na sila.
Yung galamay.
Oo, tutulog sila.
Ay, ano yun.
Butuhan mo ito. Butuhan ko.
Naiwan ko pala yung mga mga lure ko.
Kaya tawa ako, Ate Nels, na nag-ano ka, na sinantulan.
Ah.
Wow, ang sosyal ni Ate Nels, ang santol merong alimango.
Ay, ito ko
Thank you po. Gumagalaw nga pa nga, baby.
Ito naman hindi pa mamamatay bosingan eh, kahit ibiyahe nila.
Thank you po.
Mm.
Hawakan mo daw.
Si kuya pala ay mahilig mag-fishing.
Susubok tayo, subok.
Susubok daw.
Maganda eh, sa fish po.
Sumubok ako doon, bossing, sa
Susubok daw po si kuya. Ibibideo ko muna si kuya dito ah.
Eh, okay na dito.
Saan kayo, Bossing?
Doon daw siya.
Bakit may internet mo? Wala naman.
Ang bigay sa akin yung may pain ng hipon. Test, tinisting ko dito, ayaw kainin. Pag hindi, dapat, talaga dapat ay sa dagat yun.
Hindi, hindi, hindi kakainin yung mga artificial na ganun dito sa ano.
Oo, di, dapat talaga sa dagat.
Uy, uy, mas malaki ko. Ay, hindi na May kinakagat ulit.
Meron na po. Ah.
Tanggalan ng isa. May isa pa eh.
Walang huli sila.
Pwede pa yan. May humila. Humila.
Mahaba nga ito parang tayo.
Ayan na po si Bossing. Kumuha ng tatlong buko. Oops, oops.
Hindi ko alam kung mura.
Aba yung sabaw na yan eh.
50 pesos na yan. Ate sa Pasig Palengke.
Ah, sa Maynila. Ah, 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 ah.
50 pesos na.
Samantala itong bili lang sa akin doon ah. Sampo, ang isa.
Sampu.
Abay, syempre, yung tracking, yung bayad pa dun sa umakyat.
50 na po doon. Opo. Yay! 50 pesos na po talaga.
Kaya ma- pagdating talaga dun, mahal na. Samantalang dito, pwede mo lang mahingi yan.
Kaya, kaya pa pagka ako umuwi ng Quezon, ng Mauban Quezon, ganyan po, meron na
ah.
Gango na pala ito.
yan. Naka-prepare na ang buko kasi yan talaga eh.
Gango na.
Pag alam na padating kayo, ano, yung nakahanda na.
Opo. Pero po ngayon, wala po nakakaalam na uuwi kami. Kahit po yun dito.
Ah, s- tigas na ito ah. Mm, tigas na nga.
Ay,
Sabaw na lang.
Oh, ang dami. Full pack. Sa sabaw, love. Oh. Ay, ilan pa po? Oh. Ayaw mo? Oo, at baka mag-ihi ka pa mamaya.
Iihin sa biyahe nga ba? Biyahe nga pala sila. <laughs> Magbabapara na lang kay para po.
Masarap po yan sa kuray, di ba?
Oo.
Mm.
Ah, di ba po?
Mm.
Sabi ko po sa nanay ko nakaraan, ma, gusto ko kumain ng kuray, hindi lang yata 31 years na hindi ako nakakain nun. Sabi niya, eh hindi tagkuray ngayon. Asya, sarap yun baby.
Ayun na meron din lagyan ng ganito.
Mm.
Ang sarap nun.
Ang
Yung alimango, aray ding lagyan.
Opo.
Mm. Kuya, inom ka muna. Ah.
Apa.
yun ay, yun ay ang ang nakabit lang kay langis sa kanang buhay. Sa kalipay.
Alam ba yung anak nila isa?
Ito po yung pamangkin ng asawa ko, pero ako na po talaga nag-alaga nito.
Ah.
Isang buwang mahigit lang po ito. Galing po ito sa Qatar.
Ah. May nahuli na. Ah! Nakahuli ng ano?
Midyad.
Midyad. <laughs>
Baka mali eh!
Kala ko lang sino ang nahuli.
Bay, huli na eh.
Eh,
Babalik daw, babalik.
maliit pa po.
Nakakatibo yan.
Oo. Oh.
Nakahuli.
Nakahuli sa maral.
Dapat ay pinictura mo pala muna.
Hmm?
Picture mo muna kasi ito. Picture mo!
Ganda oh.
Picture mo dati.
Ay, pipicturean na si Daddy.
Picture daw muna, picture.
Oh, di man na ano yan.
Ilal ah, wag lang masyadong lalapit. Maliit pa po. Nalpasan daw muna. Ah.
Kung makahuli lang, masaya na ako.
Ay!
Lalaki pa yan, boss.
Mm. Kakatibo pati yun.
Tapos malaki na.
Oh, pinicture
Nakahuli po ulit ng midyad. Niloloko ni ate, baka yun din daw.
Picture.
<laughs> baka yun daw.
Picture mo dati. Picture mo.
Picturean mo daw ulit ang daddy.
Oh, sa padalwa na po ito. Ano, alpa, dapat hindi natin inalpas, dapat tinadala mo.
Eh, hindi, okay lang po.
Ah, dadalhin mo.
Huwag mo na alpasan, bossing.
Ay, ah, para ano.
Ano?
May nahuli po ulit, aba!
Ah, ba, ganun pa rin.
<laughs> Palaki-palaki.
Palaki ng palaki, boss, oh. Ah.
Palaki-palaki po ang huli niya. Kanina small, medium, abay, ngayon ay malaki na po.
Oo.
Ah.
Ang hirap po hindi open sa ganyan eh, mga pamangkin ko.
Picturean kita, kuya. Ha? Ang laki ng huli.
Eh, yun nga,
Ah.
Palaki na ng palaki, oh.
yung walang taon.
Ah, dadalhin ninyo.
Palaki-palaki.
Baka na may abot pa.
Huwag, huwag na po. Okay lang.
Wag na po, baka wala.
Susunod na balik na lang namin. Lalaki pa yan.
Baka sa susunod na balik natin, kasama na natin si Mama.
Ay, malamang. Yung dalawang lola nito.
Baka,
Ay, automatic yun.
ano, al alpasan mo ulit, bossing.
Magdadala tayo sa sakyan. Hmm.
baka mamaya pa na istas eh.
Alpas.
Aalpasan daw po ulit.
Yeah.
At wala po silang dalang is, ano ay yung
Cooler.
cooler ay malayo pa ang biyahe nila, ay mabubulok lang po yan sa biyahe.
Love, pag di yan kaya mo ano. Ayun yung bangka nila bossing love.
Gumaon.
oh.
nag enjoy lang po si Kuyang mag ano, <laughs> mamingwit.
Mangisda.
Doon siya sumasakay oh.
Oh. Yo.
Ayun. Nakita mo?
Nakatatlo na. Ang lalaki, palaki ng palaki oh. Simula sa maliit. Isa pa, isa pa.
Kala ko nga ilang isina.
Aba, laki sila oh.
Sihi.
Yung sa dulo, fluorocarbon pang ano, panlinya.
Ah, di ba pupunta tayo ngayon sa ano, sa Lakban? Oh, bukas. Bukas tayo pupunta. Oo, kasi nga yung...
Ayan po, picture taking muna. Ah. One, two, three, smile. Okay na po yun.
Thank you po.
Bubuksan ko pati muna ito. Sige, mauna na kayo.
Kami po ay pauwi na.
Mabilis talaga maglalakad si
Nag-enjoy ka naman kuya sa pamimingwit mo. Kaya alam po yung mga nahuli ni kuya, eh, binalik din sa ano, sa tubig.
Na, nakatatlo ako.
Eh.
Oo, oh, ano, baby, lakad. Mama, mamahaling isda pa yung nahuli ko.
Ah.
Samara. Dito din, meron din dito.
Sila po ay diretso na ng Mauban, Quezon. Dadalaw daw muna po sila doon sa kanilang mga kamag-anak doon. Ayan po, bali kami pauwi na.
Hi po.
Bossing natin ang ihatid din sila sa bayan.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po. Thank you.
Nag-enjoy ka?
Opo.
Nag-enjoy daw po si Melissa. Takot kaya yata naman.
Eh.
Takot sa isda, ayaw lumapit.
Hindi ako takot sisa.
Pa, sabi mo kay mama, papa.
Hindi po ako takot.
Mama, papa. Hmm?
Mama, Papa, shout out.
Aabangan nila yan eh.
Ah, nasaan po yung mama at papa nila?
Qatar po.
Nasa Qatar po.
Ah, nasa Qatar. O, shout out mo ang mama at papa sa Qatar.
Shout out po, Mama, Papa.
Shoutout mga papa.
Mhm.
Kay Lola po.
Lola Pe, Tata.
Lola, Lola pa nandito na ako kay Ate Nels na.
Lola Pe, nakandito na ako ni Ate Nels po.
Kay Ate Nels.
Bahay ko bo.
Makukurot ka sa singit mo.
Buhay ako kukurot tingin.
Tayo po'y lilikaw na dito ah.
Mm.
Ang labas na ito ay Kanadudutski.
Oh, wow.
Ah.
Madadaanan natin yung Kanatiaminda, Kanadudut.
Ah.
Silampasan din, may daanin diyan sa may
Mm.
Darling, darling,
binulasan.
Mm.
Mm, na, nadaanan niyo na nga po ito nung kailan nga ba yun?
darling, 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 darling.
Nung papunta kayo kila
Umi na,
Ay, sino?
kila Hazel. Mm, kila Hazel.
hindi na yung naging.
Daming ano, di ba, namimitan.
Dito lang po ay sasahan po ang ano ah, ang daan.
Sa, eh, hindi na nag-aano si Bossing, hindi na nang Thank you, Tinels Bossing.
Bossing. Natulog po yung aming bata-bata.
Ah, nakatulog na.
Opo.
Ah, baby, baby, come on.
Nandito na po sila sa terminal.
Go, go, go.
Ingat po kayo.
Thank you po ng marami.
Okay po,
Love, love, love.
Busing yung mga dala nila
maraming maraming salamat po.
Love, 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 love.
sa ano.
Bababa na. Thank you po. Thank you kay Ate Nel. Thank you.
Ingat po kayo.
Thank you po.
Okay.
Pero wala pa tuloy na mamaya ito sa
Aha.
Thank you po.
Bye-bye. Pasakay na po sila. Bakit natunog?
Ay, na... Muna malamin yun.
Mm. Sila pala sa bus sasakay. Wala ko iban. Yung suma nila nadala. Oo. Bye-bye po. Ah.
Much, much, much later.
Ayan at nandito na po ulit kami sa bahay at kumakain na po si Becca. Parang ang iyong buhok ay iba na ang kulay.
Kain na po. <laughs> Gawa ng pintura.
Hmm. Kain po tayo.
Kain na po.
At update po dito sa kay Beckang pininturahan.
Kailangan sa
Wow! Gumanda na.
Parang kulang dito ah. Hala tayo.
Ay, ito may hanggang dito ko lang napinturahan. No? Hindi ko pa naano dito.
Punasan pati yung ano.
Nagkasya yung pintura naman.
Mm-mm. May konti pa nga. eh. Kaso hindi ko na ako dito tutuluan dito.
Ayan po.
Kain na, kulang yung buno.
Ayun naman pong ibaba ay guguhitan pa at lalagyan ng parang ganito ah. Pwede ka nang mamakyaw ng... <laughs> Pwede ka nang mamakyaw ng pagpipintura. Ato. Marunong na po si Becca. Naka-experience. Kumusta naman yung tanghalian?
Ba, madaming ulam. Eh. Ang lambot pati dito. Sarap.
Ayan guys, at meron po ditong iskabetsi. Iskabetsing papaya at ang sahog po ay pritong pritong isda. Ayan po si Adjaw. Siya po ang nagluto na ang iskabetsi. Lagyan mo ng isda, Adjaw. Parang may prito pa doon ah. Yung may taklob doon ah.
Ito lang ang akin ah. Tama
Ah, dagdagan mo na.
Tama na yun natin. Nandun naman sa akin doon.
Lagyan mo pa ng isa.
Tama na yun. Nandun naman isda sa akin.
Ayan, at ito po'y may pasalubong sa ating itlog na maalat. Yung ating bumisitang subscriber sa iyan dalawa.
Salamat.
O Bek, ay kayo bibigyan ko rin ng itlog na maalat.
Wow, thank you so much. Salamat po kay Ate Rose at kay Kuya.
So, ayan, itatabi ko muna ito.
Update po kay Becca.
At ito ah, ay kasama nitong Intex.
Ayan, bali napinturahan na nga po niya itong dingding natin.
Itong swimming pool, ito po yung tree.
Kaya siya po ay dito naman nagpipintura sa ibaba.
Tatry ko nga yun kung talagang pwede.
Ah.
At ako pala may audience.
Okay ka lang.
Yes.
Hindi.
Kami nanonood.
Nagmimerienda yung mga
Muna.
Ah, first coating po.
bata kay Andres ay cereal.
Malakas yung TV. Kami pinanonood ng vlog ni White.
Si Bobby naman ay avocado with
First time, Becca, ha?
Yes.
banana.
Hindi halatang first time na magpintura.
Okay, merienda lang kayo dyan.
Maganda po ang pagkakapintura ni Becca.
Tatanggalin ko na yung tubig.
Pasalubong.
Dumating po si Leia ay nung makita ni Teo ay dali-daling nagpunta doon.
Saan pasalubong? Saan pasalubong ang lola?
Kilala mo yan, baby ko? Ha? Kilala mo yan? Tingin nasa lubong.
For Bebe Teo.
wow, thank you po. Sabi mo, baby ko, thank you po.
Ate, oh.
Wow, salamat.
Nandito yung meron akong damit para kay Teo.
Wow, thank you. Maghopya ka muna.
Wow! Saan po galing ito?
May dumating kanina ditong subscriber ay wow!
Okay. Special. Oh, yan yung para kay Teo. Wow!
Terno, maganda.
Kaya kaya.
Oo, kasya ito. Maganda milot. Oh. Ah, nag-ipis po sila doon ah.
Hey. Kadali.
Wow, thank you so much sa mga pasalubong.
Bawo. Bawo. Oh, ito na.
Wow, cute naman ito.
Oh.
Ano ito? Ah, rep magnet.
Mm-hmm.
Maganda.
Mm.
Cute naman ito, Boracay.
Yung pong video na ano ah, ay ayan po sa inyo po mga girls.
Salamat. Ah,
May pangalan po iyan ate.
ah. ah. Oh, bal sa iyo itong isa. Mm.
Bottle opener at saka keychain po.
Thank you po sa pasalubong, souvenir, ah, Boracay.
Lagay mo lalo sa iyong bag.
<laughs> Thank you po.
Bibigay ko kay Bossing tong isa. Tapos ibibigay ko kay Drew itong isa.
Yung isa kay Doo.
Ito pala ay pwedeng pang ano sa cellphone, ano, naka, naka may pangalan po pala ito. Milot,
Nakalis na daw si Nini doon.
Nelsie, tapos ay may Kim, kay Kim.
Kung nakalis na daw si Nini.
Thank you, Leia.
Welcome po.
Ayan, bali, yun po yung naging kaganapan sa amin ngayong araw. Salamat po ulit sa ating mga solid subscribers na bumisita po dito sa amin. Kay Kuya Junjun at kay Ate Rose at sa kasama po nilang anak si Melissa. At syempre, salamat din kay Becca dahil na pinturahan na yung dingding po ng aming kusina. Nagmukhang malinis na at maaliwalas. Thank you ulit, Becca. Ayan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!